Oh. Oh, kayong dalawa.
Yan, dami na ng mga daan dyan.
Hindi ko yan ipopost sa Facebook ha, sa, sa YouTube lang. Oh. Para pag may kita ako, ililibre ko kayo dun sa Batu Cave.
Hello.
Si Ate Ibon hindi naka...
Nakapunta ka na sa Batuke?
Ala, sa, sama tayo, punta tayo ng Batu Cave next month.
Oh, may, may tropa yan. Huwag mo yan galawin.
Wala, lagi ako napunta doon.
Oo.
Sawa na ako.
Ten years na yan.
May tropa pala siya. <laughs>
Sawa na ako. Kina, kinain na ano lang namin yan. Ginagrab eh.
Magkano ba?
Mura lang pag marami kayo.
Pag nandoon ka na doon, mag, mag ano ka din, grab din.
Halimbawa,
Oo.
Ah, may grab din doon.
Oo.
magkano, magkano?
Depende yan.
Apat, apat kami.
Apat kayo, di mo, ate rin kayo. Magkano?
Pag, pag galaan, huwag mong interview kasi may tropa din yan.
Kaya sumasama rin ako sa tour. Dapat ngayon, kasama ako sa tour. Dahil sabi ko, wala.
Ah, nagtutour ka din.
Oo, sabi ko, wala na akong pera, wala na siya na yung budget ko.
Gasto din yan eh, di ba?
Magastos kaya yung mag-tour.
Kaya sabi ko, wag na.
Magastos yung mag-tour kasi ano,
Hindi pa nga, hindi ko masahod.
Oh, tapos na siguro mga anak mo kasi nine years ka na dito.
Wala akong anak.
Ay, dalaga.
dalaga ka ata.
Dalaga ako.
Ah, single pa.
Dalaga. Dalaga siya, oh.
Ilang taon ka na?
forty-seven.
Ah, makasing edad kami. Tapos tayo.
Pero wala pa siyang ano, wala pa siyang asawa.
Wala pa akong asawa.
Si ano, si ano, si Melanie. Ah, may ano naman si Melanie, no? Live in.
See?
Melanie, oh, Lani.
Oo.
May live in na. forty-four yun? forty-four, no?
Oo.
Magkasing edad lang kami nun.
Oh, mag, mag-asawa ka na.
Wala na sa plano.
O si ano, amo mo na lang. <laughs>
Ay, babae yun.
Ay, babae. Ay, ganda na babae. Hindi, maano.
Patay na asawa niya.
Diyan ka na. Ano na? Graduating na sa college. Isa lang.
Busog na, no?
Maglaga, ano?
Pilitin ta ka magmat. Sige na, Siren. Sige lang.
Ubusin ko ito.
At least, mura lang.
Uwi na tayo.
Aga pa.
Baka madisturbo ka. Ano yung pangalan mo?
Ay, okay. Ay, okay lang.
Mia?
Okay lang, okay ka lang.
Oo.
Oo, huwag ka muna umuwi.
Baka ma, ano ka. <laughs>
Kaya mo lang nandun.
Ni Mimi Sara.
Huwag ka muna umuwi.
Na, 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 nira man na one
Chika-chika muna tayo dito.
Kaya mo lang nandun.
thirty-seven.
Ano siya?
Si Mami.
Tapos ang pagkain,
Pag linggo, ating pagkain.
order.
Pag, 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 pag Lunes hanggang Sabado, luto, silid.
Sige la sirin. Anti sira yun. Anti oras kasi ang putay. Sige la sirin.
At least, o kaunti lang kasi dalawa lang kayo eh.
Sige la taman T V kami.
Pag maggalaan, sama-sama kayo ni Madam.
Pagkalaan. Hindi. Minsan lang, minsan lang sinasama.
Oh, ang sabunak na.
Mag-isa lang siya.
Ito, mag-isa lang siya bumibili ng ay minsan tinatawag yung kaibigan niya, kapatid niya.
Sige na.
Nagmamadyong siguro yan.
Mm, hindi. Hindi mahilig magsugal.
Ay, yung amo ko mahilig magsugal. Kasi yan lang talaga ang kaligayahan daw. Marami ayaw, dalawang alaga ko, tsaka mag-asawa. Yung eldest, uuwi yun. Ah, New Year. Pero patapos na ako. Nakakainis yung eldest kasi naghuhugas ka ng plato, hindi mo alam, nandiyan na sa likod. Siya lagi.
Na, nakakagulat.
Ay! Oh, taas pa ng tangkad.
Mag-asawa.
Hindi mag ano, wala, ano pa. Single, ano, bata, ano pa? twenty-two. Yung eldest niya, bata pa. Pag mag-open yan, galing yan sa labas, mag-open yan sa door, hindi mo alam na nag-ano, pasok.
Nag-open na.
Oh, kasi kadalasan si Madam, si, si Busing, maingay yan pag mag-open kasi say, super silent.
Pero siya silent. Ayaw niya siguro makaistorbo.
Hindi, parang ano, parang may tupak din. Oh, <laughs> dalawa tatlong bisis niya. Ay! Last, eh sabi ni Madam, eh ba't ka nag-ano daw? Eh, no, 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 no disturb daw.
Pero dito sa iba sa nanonood ng
Ah, nine years. Ah, okay lang.
Uuwi ako ngayon twenty twenty-five.
Walang, walang. Kailan, kailan?
April.
April, March po. March kami.
Sa June kasi graduation ng anak ko grade six, kaya June, baka June makauwi ako. Di ko pa sure.
May kapitbahay din ako dyan. sixteen na yung ano niya. sixteen years na siya dito. Uwi na siya ngayong December. Stop na daw siya. Pagod na daw. Pagod na talaga.
Oh.
Laki ang bahay. Mag-isa lang siya.
Malakas yung ano nila, oh. Pati yung ceiling fan, tumatayog-tayog to, oh.
Siling pan eh.
Hmm. Tara na.
Tara na.
Agad na, agad! Di pa nga six.
Magsisix na. Ay,
Pati, five thirty pa lang.
Sa akin, buti naman wala akong parcel kasi Pero mukhang bago naman siya eh.
Huwag mo lang basagin ulit.
Ito yung ano, ito yung okay. Ito yung kumikita, oh, pinapakita niya yung sa kanya.
Maganda naman katawan niya eh.
Pero pinapakita niya yung sa kanya.
Huh?
Pinapakita niya yung sa kanya.
Pinay yan? Pinay?
Oo.
Yan, ma, ano siguro yung
Yan, Pinay!
Pinay ito. Ilisi.
Huh?
Yung mayaman dyan, yan, eh, tignan mo, oh. Kaya, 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 kaya ang dami nagbaba sa kanya. Malandi siya, malandi, malandi. Ma
Laki na siya.
baka ano yan, Pinay.
Ilang milyones na yung bahay niya?
hindi naman. Hindi naman gano'n.
Ilan na?
Yung, parang simple lang.
Pinay yan?
Pinay ito, taga, taga Bicol ata. Pinapakita niya yung ari niya kako sa inyo, kaya ang daming mga ano, nagbabasa.
O yan, mga, mga ano talaga, mababa ang lipad.
O ayan, ayan, pinala niya yung two hundred na ano, kita niya sa ano, Meta. Pag pumapay si Meta na pinapakita niya, ayan o, yung yung sa niyo. Kasi ang daming nagbabasa sa kanya, ang dami niyang basher. Yan, tignan mo, ini-insult, ini-insulto, ini-insulto
two hundred dollar, nasa ano na yan?
two hundred thousand kapin.
niya yung mga basher niya.
Oh, two hundred dollars?
two hundred, nasa twenty thousand lang?
Oh, pero ang daming
Diba?
Ilang followers niya?
Tingnan mo yung followers.
iyang palo siya, iyang palo mo. May, marami na yan.
Pa
Pinapakita na yung ano niya talaga, pikpik niya. Kaya ang daming nagbabasa sa kanya.
Tingnan mo nga ate, ilang milyon na ba yung followers?
Mga lalaki lang yung ano dyan, nag-ano sa kanya, nagpapalo.
Ganda ng video, wala naman yung profile niya. Ah, ay ito. Yan, naman nga. Ah, ito, Elizabeth Mabaw.
Oo, baba, oo.
Ilan yung ano niya, followers?
Ay, two hundred eighty K na pala yun.
Ay, oo, kikita na. Marami na, marami na. Kikita na siya.
Paano naman hindi na, kaya nagpapakita ng pati.
Yan ang mga...
Nagbablog. Nagbablog pala siya.
Nagpa-vlog siya pero nagpapakita ng ari niya.
Oo, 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 yan. Diyan yung mga lalaki gustong gusto. Diyan, kumakapit yung mga ano, ano mo nga ate, tapos isend mo din sa akin. <laughs>
Leche.
Mga marites, nandito. <laughs>
thirty thousand Mabaw.
Bicolana.
Bicol ata siya, Bicol.
Taga saan? Tingnan mo nga ate. Yung kababayan natin, bulka.
Bicol, ang dami niya na naipundar, nakabili na siya ng lupa. Ganda ng bahay niya.
Ano ngayon, mindset?
Ang dami naman ah.
Mindset kasi ngayon, mindset. Gumagalaw-galaw yung ano. Ate, gumagalaw-galaw yung ano. Si Ate Ibon. Baka may tao, sabihan niyo ako.
Ang dami niyang account. Ayan ba, kung kay Elizabeth pala yung lumalabas.
Paano mo na siya?
Hindi, hindi ko makita eh.
Ano yata, ito yata, yung account niya, hindi yan ano, kumbaga, may, may,
Ano?
Kichi, kichi, ah.
oh, ang dami, ang dami nga niyang ano, account.
Account.
Ang dami niyang account. Pero ito yung tunay, Elizabeth Mabao Rosaroso.
Ala, may utang pa pala ako kay Ate Tres. Ayan ate, utang ko sa'yo.
Oh, tignan nyo. Akala nyo nagbibiro ako. Ayan, oh. Ayan, oh. Talagang pinapakita niya.
Asan?
Oh. Mas may grabe pa dyan, ah. Kaya tuwang-tuwa yung mga lalaki, oh. Tignan nyo, oh.
Hindi ya ba? Hindi ya bakla, day?
Babae siya, babae.
Babae talaga.
Ang daming mga ano, tamo puti.
Hmm.
Oh. Filter.
Hindi, oh, hindi, hindi na siya nagpanty.
Patingin, patingin tayo. Sira ulo talaga, magkapera lang.
Ayan, talagang ilalabas niya dyan, oh. Ayan.
Oo.
Oh. Oh, ilalabas niya, oh.
Mabilisan lang daw. Mabilisan lang daw.
Ah, ah.
Mabilisan na lang to, grabe talaga.
Siya rin ba to?
Oh, ayan siya, yan.
Oo, siya yan.
Inapalo mo na?
Tingnan mo yan. Kita pikit niya eh.
Oh, oh, oh.
Antay niya.
Umupo nga siya eh. Kita yung ano, singit.
Ganito lang maglagay ng
Yung asawa niya, ba't buti pumayag ka mo? Hindi, hindi, pinakaya niya. Pero tingnan mo, ah, ang dami niya nang nakikita. Mautak.
Mm-hmm.
Sa ano, sa YouTube, ganyan din. Mga milyon na yung ano nila. Talagang kita nila. Sa isang araw lang, sa isang araw lang, nagganyan-ganyan ang ano niya.
Tapos pinapakita talaga?
Naku, ang... Oh.
Ganyan ka sa YouTube dahil magpasexy ka.
Naku, te.
O, sexy, okay lang. Eh, yung sa kanya, pinapakita niya na talaga eh.
Mag-short ka, mag...
Siguro tong isang to, ah, siguro na ano na to
Yun na ah, magluto ka. Ang dami ng views mo eh.
Doon lang sa kwarto pag wala yung amo ko.
ng pangalan na to, na ano na to. Kailan mag-subscribe niya.
Pero pag mag sa labas na may C C T V pa.
Ay, wag na. Sa kwarto lang.
Di tulad yung followers niya.
Magawa ka ng ano, magandang view. Short ka lang ganyan. Sexy.
Tignan mo ito.
Ayuy, Mariose, patawarin.
Oh.
Kaya pala ang dami niyang ano, pera.
Mm.
Ay, dyan siya kumikita, te.
Mm, mm.
Ang dami niyang ano.
Oo, dyan siya kumikita. Dyan siya nirambuhan ng tao. Mag Magkano yan?
Mm. Di ba bawal yan kay Mita? Di ba, di ba bawal yan kay Mita?
one point one K.
Si Mita Manyakis.
Ay, busy. Ang dami kaya, ang dami nagagalit kay Mita kasi pinapaboran niya yung mga ganyan.
Manyakis si Mita. Manyakis si Mita, manyakis.
Tapos yung mga walang ginagawa sa F B, inaano niya.
Oo, nire-restrict niya yan. Hindi niya nire-restrict kasi gusto niya din manood.
Bakit ganyan? Bakit ganyan yan?
Iwan ko.
Busy. La- lalaki ba yung si Mita?
Oo.
Oo, lalaki.
Lalaki,
Lalaki.
Lalaki. Matanda na.
Lalaki yan.
Kaya da, oo.
Manyakis, manyakis sa YouTube, ganun din.
Kaya sabi ko, ang, ang i-report natin si Nita kasi pumapa, ano.
Kaya nga manyakis nga sabi nga nila, yung mga taong nag-illegal ang ginagawa.
Ayun dapat sana.
Nare nare-rescue.
Oo. Oh, eh, tignan mo yan, oh.
Diba?
Aswa talaga.